Marco!
Ano?
Marco!
Ano bang gusto mo marinig?
Ano ba? Dalawang buwan na hindi mo pa rin nababayaran ang utang natin?
Eh, so wala nga sweldo eh. Paaraw.
Ano gagawin mo? Mag-iintay ka na lang dito sa bahay at tatanga?
Malamang, anong gusto mo? Gumawa ako ng milagro?
Kung yun ang kailangan gawin, gumawa ka ng milagro!
Alam mo, kaysa puta ka ng puta, sana tumutulong ka na lang sa hanap buhay ng pamilya natin.
Alam mo, ikaw ang padre de pamilya. Ikaw ang dapat gumabay sa ating mga anak.
Pareho lang tayong magulang. Pareho tayo may responsibilidad. Bakit ako lang? Ako lang ang gumagawa.
Hindi ko sinasabing ikaw lang gumagawa at huwag mong ibahin ang usapan.
Ang kitid ng utak mo!
Marco, humarap ka sa akin, huwag kang bastos. Hindi pa tayo tapos.
Ate! Ate, gising na. Ate, ba't nag-aaway si nanay at tatay ngayong umaga?
Kasi ano, alam mo, Patricia, dahil sa mga utang ng papa natin kaya sila nagkakaganon.
Ano nang mangyayari sa atin, no?
Maging ako, hindi ko rin alam eh. Sige, wag mo naman isipin yun, magbihis ka na, papasok na tayo.
Okay.
Ma, punta na kami ng eskwelahan.
Ah, sige, sige.
Paalam, ma.
Mag-iingat kayo. Mag-iingat kayo sa eskwelahan, ha?
Bye, ma.
Paalam. Ay.
Hello?
Kayla, maaari mo ba akong tulungan?
Wala talaga akong charge.
Wait lang ba?
Oo naman. Ano ba pwede ko maitulong sa'yo?
Nabasa ko kasi sa isang pahayagan na ang mga O F W ay maaaring pumunta sa abroad.
Tamang-tama. May kakilala akong kaibigan sa Canada na pwede makatulong sa'yo.
Maraming salamat. Utang na.
Stop, stop. Hindi ka pa rin nagbabago. Lagi ka pa rin tumatanaw na utang na loob. Tandaan mo na kaibigan mo ko.
Kayla, alam mo bang masaya ako ngayon? Ngunit mas masaya ako dahil ang isang kaibigan katulad mo ay muli kong nakausap na sobrang lapit sa puso ko. Maraming salamat talaga. Paalam.
Ah, lakas ng tama ko. Bakit gising ka pa?
Alam ba kung anong oras na ngayon?
Ah, mas na lang.
Yan ba ang uwi ng isang mga asawa? Alas dose ng gabi?
Kaya mo ba? Kasayahan na. O kala mo naman kung sino ka, hindi. Wala, wala ba akong karapatan magsaya?
Anong sabi mo? Anong sabi mo? Nagkasayahan lang. Ni hindi mo nga maasikaso yung mga anak mo, nagkasayahan pa kayo. Galing mo rin, no?
Bakit mo ba? Bakit mo ba? Alam mo mga lalaki, kailangan din maglibang yan, magsaya. Di tulad yung mga babae dito. Upo lang na upo. Kaya, pwede ba? Sakit na ulo ko eh.
So sinasabi mo ba na ang mga babae hindi pwede na maglibang ngayon?
Ah. Lamang, kami nga nagtatrabaho mga lalaki, tapos dito lang kayo sa bahay.
Siguro nang bababae ka, no? Sagutin mo nga ako, siguro na mababae ka, no?
Bakit mo ba? Ano ba? Bakit mo ba? Nabababae ako, sige. Dahil sawa na ako sa ugali pagmumukha mo.
Pwes, kung sawa ka na sa ugali at pagmumukha ko, masawa na ako sa bulok mong ugali.
Lumayas ka, pake mo.
Tignan mo nga yung pinapakita mo sa akin. Kabago-bago pa lang natin kasal, ganyan ka na, naglalasing ka na. Tignan mo nga yung ugali mo.
Pwede ba? Ang sakit ng ulo ko eh. Pwede ba bukas na lang?
Pwede ba? Maghapon ako nag-iintay sa'yo dito.